Hello! Assalamualaikum! Andito naman si Mrs. Hugotera. So guys, musta po tayong lahat? So, ngayong video guys is gusto ko lang i-share kung paano ba kami kinasal ng asawa kong Pakistani at kung paano kami nakakuha ng marriage contract. So okay. 2013 nang kinasal kami ng asawa ko, May 6, 2013. So, kinasal kami. May uncle ako, si Uncle Bapa Ali at saka si Badria, nag-asikaso din sa kasal ko. Hello sa inyo, Uncle Ali at saka si Badria. Hello. So, si Uncle Ali at saka si Badria din at saka yung iba kong kamag-anak ang witness kung paano ako kinasal sa asawa kong Pakistani. Kung may kamag-anak ka dito sa Saudi Arabia, sila dapat yung maging witness mo. Yung uncle ko, siya rin ang kumuha ng ustads na magpakasal sa akin para maging halal kami ng asawa ko. So, siya din yung kumuha, siya din yung naghanap ng paraan kung paano makapunta yung iba kong kamag-anak dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So, paano sila maka-attend sa kasal ko. So, yun nga, madaliin natin, nakasal na kami. So, that time is nag-work ako sa Al Abir. Hindi pa ako nakakuha ng ikama. Wala pa akong ikama kasi bagong apply pa lang ako. So, under process pa lang. So, kumuha ko ng marriage contract sa Pilipinas. So, yung kaibigan ko din dati. So, pero hindi ko na pangalanan. So, taga Maynila yun siya. So, ang marriage contract ko ay fake pala, guys. So, pero yung marriage contract na yun is nagamit ko pang live out kasi that time yun is nasa accommodation ako. So, before ka mag live out is kailangan is may asawa ka at may pakita kayong kasal talaga kayo. So, dahil sa faking marriage contract na yun is naka-live out nga ako. So, pamadaliin natin yung istorya. Hanggang sa 2020 na buntis na ako. So, naisip namin mag-asawa na ipakita sa embassy yung marriage contract namin. So, doon ko nalaman na fake pala, fake yung marriage contract namin. Sabi niya sa akin, sabi ng taga-embassy, mas delikado daw na mahuli ako ng pulis na may ganun akong papel. So, oo nga naman. So, yun nga, hindi na ako kumuha ng marriage contract sa embassy. Diretso na ako sa ate ko sa Pilipinas at yung ate ko naghanap ng parang siguro may malapit sa amin na attorney. So, nagbayad kami doon sa attorney na yun. At siya na yung gumawa ng lahat ng marriage contract namin. So, hiningi lang niya sa akin is Xerox passport ng asawa ko.
Xerox passport ko, full name ng nanay, full name ng tatay, full name ng nanay ko, full name ng tatay ko, kailan at anong year at anong month kami kinasal, at sinong witness namin, kasi kailangan isulat doon. So, yun lang ang binigay ko sa ate ko at binigay naman sa attorney doon. So, ayun nga, dahil nga sa COVID that time is hindi ko na-receive agad-agad after 6 months before ko na-receive yung 6 months o 7 months before ko na-receive yung marriage contract ko. So, kasi that time is uoperahan din ako sa panganganak ko. So, nung makuha namin, ma-receive namin yung marriage contract is kailangan, pagdating dito with apostille na, guys. So, pagdating dito, kailangan ipatatak mo sa Philippine Embassy, ipatatak mo sa Chamber of Commerce, ipatatak mo sa Foreign Affairs, at ipatatak mo sa Mahkama, guys. So, yan ang process po, guys. Yan ang process talaga ng marriage contract na galing sa Pilipinas. Kailangan may tatak na kung ano yung nabanggit ko, guys. So, yun nga. Tapos pinakita ko na sa hospital, ni-review na nila na yun nga, hindi fake hanggang sa naoperahan nga ako, alhamdulillah. So, payo ko lang. So, yun guys, payo ko sa may mga walang papers na hindi legal na gusto mag-asawa ng ibang lahi, mas okay pa rin, guys, na kumuha kayo ng original na marriage contract kasi kung sakali ay may mahuli ng checkpoint ganito na kasama mo yung asawa mo is maipapakita nyo rin na is halal kayong dalawa, na kinasal talaga kayo kahit wala ka pang ikama, whatever dyan, at least yung kasal nyo is mayroon kang ebidensya na kasal talaga kayo na hindi haram. So, pwede ka naman kumuha sa Pilipinas na doon sa kamag-anak mo na magpakuha ka na siyempre alam na nila yung process doon. So, at least sigurado na hindi fake at sigurado na may marriage contract ka pa. O, di ba? Kasi minsan ganun nga sa akin, kumuha ko ng marriage contract, hindi ko pala alam fake, tapos 1,000 riyal yun ah. O, di ba? Eh, kung nahuli ako, di mas delikado din pala sa akin. So, huwag kayong matakot kung mayroon din naman kayong legal na papers, kahit saan kayo mahuli is hindi naman yung dati kasi ganito, papaluin ganyan. Eh, paano ka ba naman mapalo kung kasal ka naman, di ba? So, yun ang pinaka-advice ko. At sa walang idea, I hope na magkaroon ka ng idea. Kung may kamag-anak ka dito, siya yung gawin mong witness sa kasal mo at siyempre tutulungan ka niya, siya yung maghahanap ng ustads. Kasi marami namang ustads yan kung paano ka ikasal, di ba? So, at least halal.
Yung pagsasama nyo ng asawa mo. So, pahabol ko pala, dapat yung marriage contract nyo na ipagawa sa Pilipinas is mayroong signature yung asawa mo dito, na signature niya talaga, tapos yung signature mo. Nabubulol na ako. <laughs> So, dapat may signature yung asawa mo, may signature ka, guys. So, yun din ang importante sa marriage contract nyong dalawa. So, yun guys, sana may napulot kayong idea sa sinishare ko na video na to. Welcome na welcome po kayo mag-comment. Kung may tanong pa kayo is pwede ko kayong sagutin. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.